Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Marami ang mga nagsasabi na maswerte raw ang mga taong huli na nang ipinanganak dahil hindi na nila naranas ang hirap ng buhay noon, noong mga panahon na marami pang mga bagay dito sa mundo ang hindi nakikita at nagagamit dahil ang mga ito ay hindi pa naimbento. Karagdagang trabaho ang kadalasang nangyayari kapag kulang-kulang ang mga kagamitan na pwedeng magbigay ng malaking ginhawa sa trabaho nating mga tao kung meron lang sana nito. Ngayon ay ating balikan ang mga imbensyon na talaga namang nagbabago sa pamumuhay ng mga tao. Telepono. Sa larawan na ito ay makikita ang isang instrumento noong March ten, nineteen seventy-six. Dito narinig ang kauna-unahang salitang hello mula kay Alexander Graham Bell na siyang nakatuklas ng telepono. Maliban sa hello ay dito rin narinig ang boses ng inventor na kinausap ang kanyang assistant na si Thomas A. Watson. Kung gaano kaganda ang mga smartphones nating ginagamit ngayon ay dapat tayong magpasalamat sa tila nakakatawang instrumento na ito dahil kung wala ito ay wala rin tayong mga telepono. X-ray, isa sa mga pinakaimportante sa mundo ng medisina dahil kayang-kaya nitong makita ang ilang diferensya na hindi kayang makita gamit lamang ang ating mga mata. eighteen ninety-five, nang inimbento ito ni Wilhelm Röntgen, isang German scientist. Makikita sa litrato na ito ang X-ray image ng kamay ng asawa ng inventor na may suot-suot pang singsing. Salamat sa katalinuhan ng inventor dahil sa kanya ay mabilis nang naggagamot ang mga parte ng ating katawan na may bale dahil kaagad na itong nakikita sa X-ray. Gulong, isa sa pinakaimportanteng imbensyon ng tao sa mundo. Lahat ng mga sasakyang ginagamit panlupa ay gumagamit ng gulong. Ito ang isa sa mga partes ng sasakyan na siyang dahilan kung bakit tayo nakakarating sa lugar na ating gustong puntahan. Ang pinakaunang gulong na pinaniniwala ang ginawa ng tao ay nadiskubre noon sa Mesopotamia o Iraq ngayon. Ginawa ito noong thirty-five hundred B C E. Pero ang purpose nito ay hindi para sa kanilang transportasyon, kundi para sa paghulma ng ginagawa nilang palayok. Hanggang sa makalipas ang tatlong daang taon nang kanila na itong ginamit sa mga ginawa nilang mga chariots. Pulbura. Ito ay nadiskubre ng mga Chino noong Tang Dynasty taong eight hundred fifty C E.
Una itong ginamit sa mga paputok hanggang sa napunta na ito sa ibang bahagi ng mundo kung saan ay ginamit naman sa mga naimbento nilang mga armas. Nang dahil sa machine na ito ay hindi mo na kinakailangang pumunta, pumila at maghintay ng napakatagal sa bangko kapag kumuha ng pera, lalo na kapag sa gabi ka lang may oras para lumabas. Napakalaking tulong ito para sa lahat itong naimbento ng isang negosyanteng si Luther George Simjian, June twenty-seven, nineteen sixty-seven, ang kauna-unahang araw kung saan ay binuksan sa publiko ang A T M o Automated Teller Machine. Kung hindi sa imbensyon ni James Harrison na mechanical refrigeration, ay malamang sa malamang na baka hindi tatagal ang ating mga pagkain at gamot dahil masisira ito kung walang refrigerator na naimbento noong nineteen twenties. Ito ang hitsura ng refrigerator noong nineteen thirty-four na gawa ng G E o General Electric. Pangit at nakakatawa man noon ang mga sinaunang imbensyon, pero kung hindi sa mga ito, ay baka wala tayong mga bagay na nagagamit ngayon na siyang nagpapabilis at nagpapagaan ng ating mga trabaho. Ikaw, may ginagawa ka rin bang imbensyon ngayon?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.